Hello mga langga! Hello guys! To this video, to this video, <laughs> ay magsisimba nga kami.
Wala. Drek.
Oo, family bonding. Ito naman yung aking pamangkin, ah, di ba?
Ayaw na ayaw.
<laughs> Yan. Kami ay na-late na ng ano, ng first mass ng pang alas sais.
Ano yung dala-dala mo, Buda?
So second mass na kami na naka-attend. <laughs> Oh my God. Kasi naman, ang sarap matulog talaga. Dala-dala nga nung anak ko yung isang book na nasa bahay na tungkol about kay God. Akala naman niya, eh magbubuklat ng babasahin dyan sa simbahan ng Katoliko.
Sa second mass tayo.
Eh, wala namang ganun, di ba? <laughs> Tayo ay makikinig kay Father kung ano yung mga usapin ay babanggitin na lamang dun sa harapan.
Sunod tayong mass.
Tapos naku, Diyos ko po, napakakulit ng aking mga baby. So habang inaantay nga namin matapos yung mass, yung first mass, ay ayan, ako nag-ikot-ikot pa sila.
Alin?
Naaano sila kung ano daw yung mga nandyan, iba walang pakialaman yan.
Ay, hindi pwede.
So, ganyan, na-amaze sila kung bakit may ganyan, ganun. Ganyan talaga mga bata kapag minsan lang mailabas ng tahanan ba.
O, ano yan? Basahin mo nga.
<laughs> Parang nagiging ano, nagiging ano sila sa mga paligid. So yan, okay din naman kasi dagdag kaalaman naman nila, di ba ganun naman mga bata, kailangan nating um, obserbahan, turo kung ano yung mga nasa labas or ano yung mga nakikita nila na kung pwede bang pakialaman o hindi.
Panalangin para sa pagsisindi ng kandila.
Tapos guys, may mga kabataan na ano, yung mga pasibol pa lang na nag-aaral din dyan kasi may school din dyan eh, sa simbahan. So, nag, ano sila ng sayaw for Jesus. Yan. Ang dami nila, tapos ang ganda ng ano nila, perform. Diba? Meron pang pag ganun. Pero okay lang kasi ano naman yung sayaw nila maganda. Tsaka maayos naman yung pananamit nila. Hindi, hindi katulad ng mga sayaw sa labas na talagang magagaslaw. Tapos may mga labas ang mga ano, ganyan-ganyan, mga costume yan. Maayos, disente yung pagkakasuot nila, tapos pati mga pagsayaw. Talagang nag, ano lang sila ng para sa mga tao. Diba? Ang galing ng mga kabataan ngayon. Yan yung mga bagong mag-aano sa atin about kay Jesus. Tapos yung anak ko, syempre, mahilig din magsayaw-sayaw, kaya halos nakikisabay-sabay din. <laughs> Nakakatuwa nga, hinahaya-hayaan na lang namin, pero medyo nahihiya, kaya namupo na lang ulit siya. <laughs> Pero ano, okay din naman kasi nag-i-enjoy siyang panoorin yung mga, mga kabataan na nasayaw. Natutuwa nga ako sa kanya, kaya binidyohan ko ng pasimple. <laughs> Tapos alam nyo ba guys, syempre pagkatapos ng simba ay alam mo na, magmemeryendahan at hindi naman napayag ang mga bata na walang merienda pagkatapos ng simba. So, alam ko na, kaya nagbaon ako ng sesto galing sa tindahan. Kinuha ko talaga sa tindahan. <laughs> Yung burgeran dito, malapit lang ito sa simbahan guys. Yan, o, tanaw-tanaw lang yung simbahan ba, kunting usad lang ng aming tricycle, eh, yan na yung ano, actually nauna na ako, gawa ng sila na lang ang sumakay sa tricycle palabas, naglakad na lang ako papunta dyan para wala masyado pang pila kasi kapag matatagalan kami, marami ng pila talaga dyan. Aabutin kami ng napakatagal. So ito na nga, dumating na sila. <laughs> Nauna na ako. So yan guys, kain na tayo. Nakaluto na ng burger para kaming mga, mga anak ng ano dyan, uyagit. <laughs> Wala kasing upuan yung burgeran, kaya wala kami magagawa, no choice kundi umupo dyan sa tabi ng kalsada. Pero malinis naman siya. Yun lang guys, salamat sa inyong pag-watch sa aking munting kwento at sana ay pa-like and subscribe naman po sa ating channel. Thank you so much at mag-iwan po kayo ng mahiwagang comment para po aking ko kayong mabisita.